Guys, meron akong naisip ngayon. Meron tayo ditong papaya. Ito. Ayan guys. Ito na oh. Tinanggal ko na yung balat. Lalagyan natin ng gatas, guys. Yan oh. Masarap yan guys. Tingnan nyo ah. Sarap yan. Masarap to pag may yelo, pag may ice. Guys. Malamig, parang shake. Parang shake na to eh. Papaya shake. Ito oh guys. Presko lang to kasi may tanim kami dyan oh. Ano? Ayan na guys oh. Haluin lang natin. Yan. Wala nang lagay ng asukar, hindi na maglalagay kasi matamis. Matamis ng papaya. Ayan na siya guys oh. Mga idol, ayan oh. Sarap nito guys. Parang shake. Parang shake lang to. Oh, may buhok. May buhok. Parang igit <laughs> guys. Parang igit guys oh. Grabe. Ito na guys, yung itsura niya oh. Parang shake. Ayan na guys. Wow. Wow. May birch tree. Ayun lang yung tanim namin oh. Papaya. Ayan guys. So halo-haloin pa natin. Sarap to, grabe. Pag may ice yellow, masyadong masarap to, parang shake na yan eh. Wow. Ayan, gawin nito sa bahay nyo guys. Pag mayroon kayong tanim na papaya, lagyan lang ng gatas at ice. Ayan. So ayan, kain na tayo guys. Naway sila sining sa You know? Mukbangan na. Sarap niya, guys. Igit. Ang sarap. Bistri lang ang katapat, bistri. Papaya. Sarap niya, guys, parang shake kaso hindi malamig. Parang blender lang. Ah. Sobrahan yung gatas. Ah. Ang sarap, guys. Hapit nang maubos, oh. Ah. Subukan nyo, guys. Lagyan nyo pa ng ice or yelo. Sobrang sarap niyan. May gatas at papaya. Sa akin kasi walang ice. Yan, paubos na, guys. Sobrang sarap. Hindi namin to binili kasi may tanim lang kami. Birch tree lang katapat. Lagyan mo lang ng gatas. Wala na, oh. Grabe.
Ayan, sa nagpapa-shoutout dyan, shoutout ko ngayon kayo. Shoutout kay Benji Bakilod. Shoutout kay ano, Kent Aaron Cardona. Salute, idol. Shoutout kay Boy Boy Abilia. Shoutout Nikki Mejica Guapo. Uy. Shoutout sa kaklase ko, Philip, Carlo, Glenn, John Mark Miralles, congrats dahil hindi kayo nanalo. Ayan, shoutout sa kay Warren Guapo. Kay Warren Guapo, shoutout. Ay, mumukbang tayo ng kapaya. Papaya. <laughs> So ayan, maraming salamat sa panonood. Like, follow, and share, subscribe. And maraming salamat sa iyong suporta. Ayan, God bless po, mga idol.